J R? J R, ano ibig sabihin nito, ha?
Tracy.
Bakla ka?
Tracy, wait lang. Magpapaliwanag ako. Teka lang.
Kaya pala hindi ka makontento sa isang babae. Dahil hindi babae ang gusto mo, kundi lalaki!
Tracy, magpapaliwanag ako.
Kaya pala pinagsusuot mo ako ng panlalaki, nakakadiri ka! Pinagdarasal ko pa naman gabi-gabi na ako yung papakasalan mo sa amin!
Ilang taon ako nagtiis sa bahay na to eh! Ilang taon ako nagpakatanga sa'yo eh!
Sorry. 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 Teka lang! Teka lang! Magpapaliwanag ako! Teka lang!
Alam mo na, Go? Akala ko ba magkaibigan tayo? Sorry, Abby.
Abby! Abby! Tracy, teka lang! Teka lang! Tracy, teka lang! Tracy, Rachel, Maita, Joanna, huwag na kayo umalis. Hayaan niyo naman ako mag-explain.
Minahal kita. At alam mo yon. Alam mo yon, kahit may kahati ako sa puso mo, minahal kita. Umaasa ako na ako ang pipiliin at pakakasalan mo. Dahil ako naman yung original, di ba? Pero hindi pala mangyayari yun. Hindi pala mangyayari yun dahil lalaki pala yung gusto mo.
Tracy, tama na! Tama na, ano ba? Naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Kasi nasaktan niya rin ako. Nasaktan niya tayong lahat. Pero sana naman, maalala niyo yung kabutihan na ginawa niya para sa atin. Kasi yung kabutihan na yun, totoo yun. Kinupkup niya tayo nung mga panahon na wala tayong mapupuntahan. Binibigyan niya sa atin yung mga gusto na natin. Diba? Sa abot na makakaya niya. Alam niyo, hindi man ngayon pero sana dumating yung panahon na mapatawad niyo rin siya.
Tracy! Alam mo, Jessica, hindi mo naman ako kailangan ipagtanggol eh. Pero thank you. Ako din kasi yung may kasalanan eh. Naging makasarili ako. At totoo naman, niloko ko kayong lahat.
Alam mo, siguro, kailangan mo na ding patawarin yung sarili mo. Ito na yun, oh. Ito na yung pagkakataon mo na makapagsimula ulit. At ayusin yung buhay mo. Pero maayos mo lang yun kung magpapakatotoo ka sa sarili mo.
Maraming salamat sa iyo, ha. Hindi mo ako iniwan.
Ikaw pa ba? Beshies tayo, di ba?
Beshies.